Hello po! Welcome ulit sa ating channel, WINDELSTV321. Magandang araw sa inyo guys, at nais ko lang i-share sa inyo yung panibagong sewing tips ano. Patungkol po ito sa isang pantalon na pinarepair sa akin nung nakaraan. Ito po ay mahaba at ang gusto niya mangyari guys ay bawasan ng 2 inches yung haba ng kanyang pantalon nang hindi natin puputulan. No? At ang gusto niya kasi mangyari guys ay yung kulubot ng laylayan, yung original na laylayan niya guys ay hindi ito mawawala. At ayaw niyang paputol dahil sabi niya baka daw sa next year ay tumangkad pa siya at kanyang magamit pa ano. So tara guys, samahan niyo ako. Tingnan natin kung ano ating magagawa.
At ito yun guys yung ating pantalon na pinaparepair sa atin ano. Ang gusto ng may-ari nito guys ay babawasan siya pero hindi dapat puputulan. Gusto niya guys umiksi lang, mabawasan ng 2 inches at yung kulubot nito ay hindi dapat mawala ano. Yun ang gusto niya. Balak ko sana guys ay putulan ito. Ngunit sabi niya wag daw putulan at ang gusto niya mabawasan lang ng 2 inches na hindi puputulin. At nandun pa rin yung original niya guys na kulubot ano. So 2 inches yung ating tatanggalin sa pants na ito. At samahan niyo ako guys sa ating gagawing ano pagre-repair sa pantalong ito ano. At ang gagawin natin, ibabaliktad lang natin tong ano, yung laylayan at susukat tayo dyan ng mga 1 inch lang. Yan, kasi pag 1 inch ang sinukat natin dyan guys ay magiging 2 inches na yan, no? At yung side na ito ay dyan tayo magdadaan ng ating pasada. Yan, dito din sa kabila, ganoon din ang gawin natin. 1 inch din dapat ang ating gagawin dito na paikot, no? Para maging pantay ito. Pareha sila ng bawas. At sa gilid din tayo dadaan. Hindi dyan sa tahi ha, kundi sa gilid yung pinakadulo ng tela. Ha? Baliktad natin para hindi tayo mahirapan. Pagka sinalang na natin ito sa ating makina ay magiging madali na lang. Kaya binaliktad natin to para madali lang pagsalang sa makina.
Yan. At simulan na natin. Atin ang isasalang. Basta 1 inch lang guys yung ating gagawin para mabawas natin yung 2 inches. Kasi naka-fold yan eh. Kaya pag 1 inch, yan, equivalent na po yan sa magiging 2 inches ano. At siguraduhin nyo lang guys yung bago kayo magtahi ay sukatin nyo ano, yung lapad para sure kayo. At tapos yung dugtungan sa side na ito, kailangan magkatapat talaga. Hindi pwedeng hindi yan magkatapat guys. Yan, 1 inch ang ating gagawing sukat. At pag tinahi natin yan paikot, kailangan susukatin natin bawat patakbo natin sa makina, susukatin natin ng 1 inch ano. Yan, kailangan lagi natin susukatin para hindi tayo magkamali sa ating ginagawa. Yan, huwag kakalimutan guys yung gilid ha, yung kailangan tapat lagi yung bawat side. Yan, pagkatapos nating mapasadahan yan, check natin to kung ano, kung okay ba, wala bang kailangan walang pilipit diyan eh. Kailangan maayos pa rin yung ano niya para hindi magkaroon ng problema yung ating laylayan. So ganyan lang ang aking ginawa guys ano. Hindi natin pinutulan pero binawasan natin yung haba. Yan, pantay yan. Yan, yung sa kabila, ganoon din ang ating gagawin. At katulad nung nauna, pagka naggawa tayo ay kailangan check natin, no, yung tapatan sa side na yon at saka yung lapad niya. Sa simula pa lang ng ating paggawa ay kailangan sinukat na natin yon para walang maging aberya sa ating ginagawa ano. Yan, katulad lang naman yan guys nung kabilang ginawa natin. Basta wag kayong dadaan doon sa makapal. Kailangan doon kayo sa pinakagilid na gilid, no? Yung pinakagilid niya. Tapos 1 inch lang ang kailangan lapad na maano natin. Kasi 2 inches lang ang Kailangan mawala eh. Baka naman umiksi tayo pag masobrahan natin. Kaya natin laging sinusukat. At yung tapatan, huwag niyong kakalimutan, yung tapatan ng ating bawat side ay kailangan tapat talaga. Kasi mamaya, yan ay ating papasadahan ano. Lalagyan natin ng bisting yan para hindi siya ano, hindi siya lalaylay. Yun ang purpose niyan, kaya natin pinipilit na magtatapat yung side by side na ito. Yan. Kailangan maayos, walang magiging parang pilipit. Tapos ang gagawin natin guys ay ibibisting natin ito, itong ano na ito. Yan, itaas natin. Tapos ibisting natin yung pinaka, yung daanan, yung pinakagitna guys. Doon natin idaan yung ano, yung sinulid ano. Yan, diyan sa gilid para hindi halata yung na merong tahi ano. Sa side na side, yung pinakagilid na gilid para hindi siya pansin. Yun ang ating ano. Tapos kabila, ganun din ang ating gagawin sa mismong pinaka ano niya, pinaka gitna na hindi siya mapapansin na nagkaroon ng tahi ano. Doon naman sa may bandang double, doon ka sa pinaka side, yung hindi mapansin na merong bisting yung ating ginagawa ano. Yan. At ang sa kabila, ganun din ang gagawin natin. Same procedure lang yun guys ang ating gagawin. So kailangan nakatapat oh, yun. Tapat talaga dapat para hindi magkaroon ng ano problema. Para hindi nila pansin na inano pala, na binawasan pala yung haba ano. Parang original lang. Yan, ganun din ang gawin natin dito sa kabilang paa. Dito rin sa side. Yun, pinaka-side talaga para hindi mapansin. Tapos yung sa kabila, yung pinakagitna naman. Yan. Basta yung ano guys na hindi mapansin na merong bisting pala yung ating side ano. Para ano, para maganda naman tingnan. So ito lang yung isa sa paraan na aking pagre-repair ano. At meron pa namang paraan kung paano magbawas ng pantalon na magiging balik original pa rin, di ba? So ito lang, isa lang, ito lang yung aking unang paraan para balik original yung ating putol ano.
At nagbawas ka ng pantalon pero hindi mo pinutulan. Ganun yun guys, isa sa technique na paraan na isi-share natin sa inyo, itong paraan na ito. At ayun, linisin lang natin maigi para hindi masagwa. So, baliktad natin para makita natin yung ating ginawa, kung okay ba, no? Kung maganda ba. So ayan, parang walang nangyari, ano? <laughs> Parang walang nangyari guys. So ganun ang pagbawas ng isang mahabang pantalon na hindi mo na kailangan putulan, ano? Kasi malay mo tumangkad pa yung may-ari, pwede pa niyang i-adjust, ano? Pwede pang ibalik niya sa dati. So ayun, yan lang yung ating maiksing tutorial sa araw na ito. At ako'y nagpapasalamat sa patuloy na sumusuport sa ating channel, ano? Ang ganda ng yari kasi maayos ang ating pagkagawa. So huwag niyo kalimutan guys, i-share yung ating video, ano, sa ating mga kaibigan para kapulutan ng aral ng ating mga kaibigan, kamag-anak, ano, mga mahal sa buhay. So paki-hit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa sunod na upload ng ating video, ano. At kita-kita tayo guys sa muli sa sunod na upload ng aking video. Pakaabangan nyo. At God bless sa inyo guys. God bless. Paalam. Paalam po.